Bye! Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Let's go! Yan natin. Uy! Meron nga! Kita niyo yun. Wait lang. Wait lang. Tumbahan ako nito. Meron nga! You know, carnival! Carnival! Wow! Ang ganda! <laughs> Tara, punta tayo. Teka lang. Ah! <laughs> Doon tayo. Ayun, ano ko, bahay. Yan. Ano na? Ganda na ito ah. Uy! Ganda nga. Dito yung parking. Lang. Titingnan lang ako. Uy! Dito yung parkingan. Wow, ang ganda. Kahit parkingan lang, oh, ang ganda. Kahit na medyo madilim siya. Maganda. Oh, yung parking. Nasa tayo yata ako. Pero sakto, may bayad. May bayad? Hindi yata dito ito. Ah. Ay, salamat. Success na tayo dito. Oh, ay, may ano yan. Punta tayo doon sa pinakaharap. Mas magsasara to. Hanggang ano, twenty-four hour? Wow. Check ko nga ulit yung ano. Kung ano nangyari doon. Kung saan ako nabaksak. Grabe ito, ano. Ito nga yan. Dito ako na-aksidente. Andun construction na siya. Hmm. Under construction na yan. Kung saan ako na-aksidente. Sabi, sakit nun. Paano sa bugbog ako. Ay, may cotton candy.
Bisaya ka.
May cotton candy nga. Tara na. Sige na ako. May bump car dito. Dito pa rin yung sasakyan ko. Oh.
Kung mga hindi nakakaalam dyan, new update na po yung Brookhaven. Kaya laruin nyo na kasi six days lang yan. Mawawala na siya. Bye! Nandito muna yung ano ko, kotse.
Coverage ang pagkamatay ni Nelson Mandela noong nineteen eighties, kahit ang totoong pagkamatay ni Mandela ay noong two thousand two.
Sarado na to.
Ayon sa C P H N ang panganib na nagkokontrol sa atin ay
Gugugustuhin dito pa.